Ito na yung ating pangalawang dive. Naroon sa butas, mag-asawang taligbago. Itong unahin kong isa. Lagata ka dyan. Kasauli tayo ng pana at mayroon pang kasamahan. Na ito na, lumabas ng butas. Huli ka dyan. Muntik panduplasan mga kapaders. Ayan oh, matalab ng dulo ng pana ko. Gawa ng katama sa bato kanina. Nakalimutan kong hasain nga pala bago sumisid ay hamal yan. Ito nga pala ay bagong bahura aming nilipatan ngayon. Hanap pa tayong isda. Ayan mga kapaders, nakita ninyo, yan ang walis-walis na tinatawag sa amin. Na ito, mag-asawang taligbago uli. Ito muna ang uunahin kong isang ito, baka lumayas. Ay ito na lang malapit sa butas. Huli ka dyan. Ayos ito mga kapaders, bagong bahura, mataligbago. Pwede na itong pagtiyaga-tiyagaan. Mayroon pang isang kaasawa na ito na lumayas na mga kapaders. Papanain ko na. Malayas ka pa. Mapurol talaga ang pana ko pag tiyatamaan ang balat ng taligbago, naduplas, naguhit, buti tumatalab pa man. Hanap na naman tayo mga panang isda. Kunting tiyaga-tiyaga lang na ito, danggit or balawis mga kapaders. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, unti-unti nagpapakita ng mga danggit dito sa bahura, palibasa lagas na ang kulapo. Wala na mga dahon ng iba. Diyan napisto ang mga danggit lalo paglagas na ang kulapo mga kapaders. Madalang pa ang sampa ng balawis. Mayroon man pa isa-isa na danggit. Hanap tayo uli. Na ito, malaking alatan mga kapaders. Ay, nakabunot pa, ay hamal yan. Buti nakasuot sa butas. Gitik, hindi ka dyan makakatakas. Sentido ang tama mga kapaders. Nakabunot sa unang pana ko, buti sumuot sa butas, hindi lumabas. Hanap na naman tayong isda. Dito sa butas, may sumuot mga kapaders ako nakita. Na ito, namumula. Uy, lawi or bakla mga kapaders. Lagata ka dyan. Wag lang ay, nakabunot pa mga kapaders, sayang pa. Panain ko uli. Nakabunot pa, ay hamal yan. Na ito na, malabas na sa butas.
Mataan tama, gitik mga kapaders. Yoy, kwartan linaw na ito. Salamat ulit Lord na marami. Ayos ito pandaradagdag pambinta bukas. Nakakatuwa lang panain ng mga lapu-lapu lalo pag malaki. Hanapan ko pa baka mayroon pang kasamahan. Uy, naroon mga kapaders, nukos or pusit, pangkalamares bukas. Huli ka dyan. Ayos to mga kapaders, makakaulam tayo bukas ng nukos na naman. Nakakamiss na rin kumain ng nukos lalo pag matagal nakakain. Hanap na naman tayong isdang mapana, baka mayroon pa. Na ito mga kapaders, nakadapa, malaking kulambutan. Papasigurin ko pagpana para di makabunot. Nakikita nyo ang papanain ko mga kapaders, na ito kulambutan, nakadapa sa bato. Papanain ko na ito. Oy, hindi pa nagitik. Ayan na mga kapaders. Huhu, kwartan linaw na ito. Oy, nagbangga. Yun, wag lang makabunot. Mayroon na palang malaking kulambutan mga kapaders. Estimate ko ito, mga 2 kilo na ito. Buhay na mano sa bagong sisyon ng kulambutan ngayong August, lalo na pa nag-September. Maglalabasan na ang maraming kulambutan. Malapit na ang amihanin naman mga kapaders. Panagber na ang buwan, delikado, amihanin na yan. Siya ito yung mga naunang initlog ng amihanin mga kapaders, kaya ito naunang lumaki. Makakagulpi tayo ng ganitong kulambutan, buwan ng December mga kapaders, pag malapit ng itlogan. Sa panahon ngayon, ang kulambutan mga gala pa, naghahanap ng mga kain, nagkapalaki pa sila. Ayos itong pandaradagdag, salamat Lord na marami, malaking biyaya naman ito. Gigitikin ko na ito para malagyan sa sinaya at maghanap tayo ulit, baka mayroon pang kasamahan. Hanap tayo uli, sana mayroon pang kasamahan yung kulambutan. Na ito mga kapaders, isda naman. Kauser or liglig. Oy, laki nito mga kapaders. Ito, kwartan linaw na ito, lapu-lapo, kasama ng lawihan sa presyo. Malaki na naman ang ngiti ng buyer na ito bukas na umaga. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito mga kapaders, nakasuot. Anong isdain kaya ito? Huli ka dyan. Oy, nakabunot pa, sayang pa. Nahana kaya na ito. Oy, barongis mga kapaders. Yun, kwartan linaw na ito. Lapu-lapu ulit na naman mga kapaders, pandaradagdag. Hanap tayo uli. Oh, na ito, nukos na naman. Ayos ito pang ulam, pandagdag. Tirinta mga kapaders. Inuulo ko para hindi tama yung tintaan sa katawan niya. Uy, ano ito? Parang ahas mga kapaders. Ayan. Ito mga kapaders, makatiyan. Kung tawag sabi na habay-habay. Matalas ang kanyang mga balat. Masakit niya makadikit sa tao. Nakapana naman tayo ulit ng nukos mga kapaders. Ay ito, oh, laki. Nasaan pang isda dito? Na ito, bigan mga kapaders. Ayos na ito. Huli ka dyan. Muntik pang makapulit na naman. Laki ng katawan ay hamal yan. Pag ganitong nalagas na ang kulapo, ganitong mga bigan naglalabasan sa bahura. Kasabay na rin yan ng mga danggit sa kataligbago. Hanap tayo ng isda. Na ito nakasuot sa butas. Malaking kausir na naman.
Lagatak ka dyan. Pati pana na naman ko, dulo, lagatak din. Ay mga kapaders, dulo ng pana ako, mapurol na naman. Ay, hamal yan. Yan ang mga kahirapan sa mga boulder na bato. Mabilis makapurol ng dulo ng pana. Hanap tayo uli. Na ito, isdang may balbas, timbungan. Huli ka dyan. Ayos na ito, pandaradagdag mga kapaders. Puro malay ang patama ko sa gitikan sa isda. Hindi ko nagigitik. Hanap tayo uling isda. Pakita kayo sa akin. Papanain ko lang kayo. Nandito may nakasuot mga kapaders. Kauser na naman. Magandang bahura ito. Sudsud na napan akong kauser. Hanapan ko ng kasamahan dito sa butas. Baka mayroong mga nakasuot. Ay wala na mga kapaders. Ayos na ito. Hanap tayo uli. Na ito sa butas. Barungis na naman. Huli ka dyan. Di ka dyan makakatakas. Yang pana akong yan, bagong gawa ang sima na yan. Busog-busog ang mga isda ngayon mga kapaders kahit gabi na. Palibasa maraming kainin ng isda. Hanap na naman tayo. Na ito, lambingan or suga mga kapaders. Ihawin ka bukas. Ayos na itong pang-ulam, pandaradagdag mga kapaders. Kasama ng nukos. Pwede itong isama sinabawan na nukos, itong lambingan. Ihigop ng sabaw tapos kukulubong ng kumot. Lalabas ng pawisan. Hanap na naman tayong isda na ito pa, kausira naman mga kapaders. Huli ka dyan. Halos kausira naman ang bahurang ito. Tsatsaga-tsagaan ito namin ni Kadevis Rico, panain laang. Kwartan linaw ito bukas na umaga, pasalapo ito. Naroon pa, nukos uli mga kapaders, pangatlong pana, ating lalapitan, ating uuluhin uli. Huli ka dyan. Hindi ko nagigitik mga kapaders ang nukos. Hindi ko yata masintro ang gitikan. Ayan, sige tinta. Ala, ubos ang tinta mo dyan. Panghihinain ka din dyan. Hanap tayo uli. Uy, na ito mga kapaders, mag-asawang imperator naman ito. Yung sa unang dive natin, yun naman ay blue coral, ito imperator. Pero paras lang ito, kaya pinagkaiba nitong imperator, iba ang kulay niya. Binibili ng buhay pag maliliit lang, pero pag malaki, hindi na binibili. Hanap tayo ulit mga kapaders, na ito, malaking bigan, maamo lang pati. Gitik, naudog natin. Yan, kahit hindi na sentido, maudog laang, gitik yan. Siya nga pala mga kapaders, sa inyong ganitong isda, magkano presyo sa inyo kaya na ito? Dito sa amin, 130 lang ito. Hanap na naman tayong mapa ng isda. Ohoy, na ito mga kapaders, pangalawang pana, kulambutan uli. Hindi na naman nagitik. Ubos ang tinta mo dyan. Sayang lugod ang tinta na ito ay hamal yan. At apro mayroong kulambutanan. Pwede naman tayo mag-ipon ng tinta na ito mga kapaders or ata kung tawag sa Bisaya. Estimate ko ito sa kulambutan, sobrang 1 kilo ito mga kapaders. Ang problema lang ito kung magkano ubos ang buyer na ito. Mabilis lang lumaki ang kulambutan mga kapaders. Palibasa maraming kainin kaya. Na ito pa, nukos na naman. Pandaradagdag pang ulam, ating uuluhin uli.
Sala, hindi tinamaan. Ano na iyan? Para atras itong nukos kaya ay maabante, maatras, kaya hindi tinamaan ang parting ulo. Halos pili aming nahuli dito sa bagong bahura. Nukos at kulambutan, saka mga kauser. Hanap tayo ulit mga kapaders, sana mayroon pang kasamahan. Nahanap kayo, pakita kayo. Dito sa kabilang butas. Nahanap kaya yun? Nagtago na yata ay na ito mga kapaders. Tataguan mo pa ako dyan. Lapu-lapu uli na naman, kauser. Pandaradagdag. Hanap tayo uli na naman. Nasa na kayo? Na ito, malaking bigan. Kasalubong natin mga kapaders. Lagata ka dyan. Woo! Kwartan linaw na ito sa paraw. Nagpakita rin ang malaking bigan dito sa bahura. Sana Lord, may makasamahan pa itong biyaya na ito. Hanapan ko uli, baka mayroon pa. Na ito, ano yun? Ano isdain kaya yung mabilis lumangoy na yun? Nasa na kaya yun? Na ito, sumuot. Huli ka dyan. Ating hilahin dandahan. Uy, lapu-lapu ulit mga kapaders. Kauser na naman. Pag ganito ang panain dito, makakadilisi tayo ng ariman bukas mga kapaders. At mayroon pa, taligbago na ito. Huli ka din dyan. Ayos na ito. Nasaan pa ang kasama ng taligbagong ito? Nag-iisa lang yata ito. Ito yata ang kaasawa, kauser. Oras nga pala ngayon, 1:53 mga kapaders. Hanap tayo uling isda na ito, taligbago, malapad. Lagatak na naman. Ando na ng pana ko na naman. Ayos na ito, pandaradagdag, malapad na taligbago. Hanap tayo uli, sana mayroon pa. Nasa na kayo? Ay, na ito pa mga kapaders, taligbago uli na naman, ating mamatahin. Sureball sa mata mga kapaders, walang sablay, walang mintis, hindi man nagigitik. Na ito mga kapaders, maganda ang corals, buhay na buhay ang bahura, kaya maisda dito sa bahura kaya. Na ito, ang ihaw bukas ng aking inakay, bibiya or tibos. Nakatalikod pa sa akin ay hamal na ito. Ay, dinuplasan pa. Panain ko uli. Di ka na dyan makakatakas. Pang-ihaw ka bukas ng aking inakay. Hanapan ko pa ng kasamahan. Na ito mga kapaders, balawis na naman. Huli ka dyan. Nasaan pa ang kasamahan na ito? Nakachamba ulit tayo ng balawis mga kapaders. Nasaan pa kayang kasamahan na ito? Ating hanapin dyan sa kulapuhan, baka may mga nakasuot. Dahan-dahan lang tayo ng langoy para makita natin ang mga nakasuot na isda. Na ito mga kapaders, kauser na naman, nakaharap sa atin. Gitik, sentido ang tama. Maraming salamat Lord, maraming biyaya itong pinagkaloob mo sa amin. Pagkakataon ito bukas para makadilin siya. Hanap na naman tayong isda. Konting tiyaga-tiyaga lang para may dilin siya bukas kahit kaunti. Oh, na ito, kulambutan ulit mga kapaders. Ayos na ito. Susungkitin ko muna para makita ninyo. Ay mga kapaders, napakaamo laang. Palibasa walang buwan na. Lubog na ang buwan. Na ito, papanayin ko na mga kapaders.
Hindi na naman nagitik. Ano na ito? Pangatlong pana na kulambutan, hindi pa nagitik mga kapaders. Nakatatlong kulambutan na tayo ngayon. Kwartan linaw na ito. Makakabili naman tayo ng arima na pampers si Totoy, pati panggatas. Hanap tayo ng isda na naman. Pakita kayo na ito, alatan mga kapaders, malaki atin lalapitan. Uy, mailap. Huli ka dyan. Hindi ka makakailap dyan pag tinamaan ka ng pana ko. Naudog natin. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Nasaan pa ang kasamahan na yun? Na ito, malaking bigan mga kapaders. Papasigarin ko pagpana para hindi makabunot. Gitik. Nasintido natin. Ayos na ito, kwartan linaw na. Bigan na naman or matampusa. Awan ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Hanap tayo uling isda. Pakita na naman kayo sa akin na ito, timbungan. Huli ka dyan. Ito, sarmuliti, isdang may balbas. Another 130 ang kilo. Hanapan ko uli, baka mayroon pang mga nakasuot sa mga kulapo. Na ito. Tibugok or manalanggap mga kapaders. Pambigay sa mga kasamahan ko, pambangot daw sa gulay. Masarap talaga ito sa gulay. Lalo na sa papaya, masarap ito mga kapaders, pambangot. Liputok lang sa gatang, masarap dito luto. Hanap pa tayong isda. Nasaan na kaya ang isda dito? Na ito. Alatan uli mga kapaders na naman. Ay, mailap laang. Yun, sumuot. Ay, tumago lugod sa butas. Ay, hamal yan. Nasaan na kaya yun? Dito sa kabilang butas ating iikutan. Na, ay, na ito na. Ah, tumago uli. Ay, hamal yan. Ilap man na itong didilim ay wala ng buwan ay lubog ng buwan ay mailap pa ito. Naana kaya yun? Nawala mga kapaders. Na ito na. Ay, nakabunot pa. Ay, hamal yan. Ating ulitin. Ay, dinuplasan pa. Huli ka na dyan. Pangatlong pana at saka na nahuli. Hanap tayo ulit na ito. Danggit at sa kulapuhan. Huli ka na dyan. Nasaan ang kasamahan ka na ito? Ay, meron pa mga kapaders. Kakasa ko lang ang pana. Na ito pa yung kasamahan. Danggit uli. Ayan mga kapaders. Na ito na. Nagpakita ng maraming danggit dito sa kulapuhan. Naroon pa, danggit uli. Pangatlong pana. Atin lalapitan kaagad. Parang mailap. Huli mga kapaders. Bali tatlo na ating huling danggit. Halos parehas ang lapad. Kapag ito kalaki ang danggit, 5 isang kilo. Minsan 6 na piraso isang kilo. Nandito pa, danggit nakatago. Lagatak ka na naman dyan. Na ito na mga kapaders. Sunod-sunod ng danggit ito sa kulapuhan. Ating nakikita. Hanapan ko uli, baka mayroon pa kasama yung danggit na yun. Na ito mga kapaders, may nakatago na naman. Malaking bigan ito. Huli ka dyan. Hindi makita ang dulo ng pana ko. Naharangan ang mata mo ng kulapo. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Na ito, alata, nakasuot.
Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Ayos man ang pangalawang dive. Sobrang kalating sinay aking huli man. Awan si Kadivers Rico kung nasaan na. Maahon na ako. Ayan mga kapaders, mauwi na rin kami. Ayan, nakapana si Kadivers Rico ng malaking surahan. Ayos man ang aming pangalawang dive. Makakadalsa tayo ng pambigas na naman bukas na umaga. Abang-abang lang bukas sa ating mga isdang pipiliin. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming huli, malapad na danggit. Saka yung morena, naron. Napana ni Kadivers Rico sa unang dive. Kasama yan sa presyo ng danggit. 130 ang kilo mga kapaders, saka yung mga solid na yan. Unang timbang natin yan mga kapaders, unang salang. Awan kung ilang kilo yung morena na yan. Unang sabit mga kapaders, ilang kilo yan? Yun, 5 kilo, unang salang. Na ito nga pala aming huli sa dalawang dive mga kapaders. Kulang-kulang isang styro man. Ayos na ito, salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat. Lubos kami nagpapasalamat sa iyong biyaya, pati na rin sa karagatan, kahit para paano may isda pa rin panain. Na ayan yung mga alatan, titimbangin niyo mga kapaders, kasama yan ng bitilya, 130. Na ito nga pala aming huling kulambutan, tatlong piraso yan mga kapaders, saka mga nukos. Yung pinakang malaking kulambutan, andun sa loob ng styrofoam, nasa ilalim ng isda. Medyo madilim pa, di pa naliwanag, di pa nasikat ang araw.
Sais.
Sobra na nga ng sais. 6:02 na nga.
Patimbang mo na, Ubong.
Masasirahan.
Iya, talagang.
2:30.
2:30. Dos, sa isa na yun, 2:30 na lang. Nay, putang ina yan.
Lapo yan, lapo. Lapo.
2:30.
Kwatro.
4:30.
Kaya iyan.
Minsan lang makatawag ng pare, ay bihira na lang makatawag.
Ano bibili mo siya?
Araw na, saan?
Pangalan ng isdang iyan, kakaiba.
Maliit na yan.
Na ito na aming kabintahan lahat-lahat sa dalawang dive mga kapaders. Hindi ko makita kasi sino nasaan ang ating kabintahan. Na ito, 5,319 ang gastos, 619 mga kapaders ang natira, 4,710 divide 5 mga kapaders, ito ang partihan bawat isa, 940. Ayos na ito, sa isang gabi laang, 940 man ang kinita. Ang partida bawat isa, makabili tayo ng 5 kilong bigas. Yung sobra, pambili tayo pa sa Tutoy, panggatas. Maraming salamat nga pala sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.